Yun, isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga subscriber at mga taga-subaybay sa iba't ibang panig ng daigdig. Saan man po kayo naroroon. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. At muli na naman tayong magbabalitaktakan ngayong umaga. Eh, napansin nyo siguro meron tayong mic sa pagkakataong ito. Ah, nag, may nagpahiram, may nagpahiram po kasi sa akin ng mic. At uh, eto, dahil sa may nagpahiram sa atin ng mic, ay medyo nabubulol-bulol tayo sa pagsasalita mga kababayan. Eh, eto, tinetesting ko po kung po pwede ito.
Galing ha?
Eh, sa palagay ko naman, eh, mas malakas po yung audio na narinig nyo po sa pagkakataong ito. Eh, gusto kong pasalamatan yung nagpahiram po ng mic. Itago na lang po natin sa pangalang Jazz. Ayun, ayun, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Eh, good morning po sa inyong lahat. Meron tayong pag-uusapan ngayon mga kababayan na mahalagang issue na kumakalat ngayon sa social media. Oo, eh, itong mga natalo po kasing mga kandidato, mga kababayan, hanggang ngayon ay hindi pa po sila nakakapag-move on, mga kababayan. At uh, kasalanan, naninisi pa po eh. Opo, opo. Eh, kasalanan daw po ng mga vlogger ang kanilang pagkatalo, mga kababayan, sapagkat ang mga vlogger na ito ay nagpapakalat ng fake news, mga kababayan. Eh, kaya po ating pag-uusapan ngayon ang uh, dahilan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit natalo itong kandidatong ito, mga kababayan? Ito ba ay natalo dahil sa pagpapakalat ng fake news ng mga vloggers o mainstream media o social media, mga kababayan? Eh, aalamin po natin sa pagkakataong ito sapagkat uh, eh, dapat sana maligo sila ng dangla-dangla.
Sana all.
Sa Ilocano po kasi, mga kababayan, dito sa amin sa Kailocanuhan, pagka ikaw po ay natalo sa eleksyon, uh, sasabihin ng mga kalaban mo o kaya ng mga tao, eh dapat maligo ka na anya ng dangla.
Ito, pag-usapan natin mga kababayan. At uh, meron po kaming ipapapanood po sa inyo na video. Ito mga kababayan, panoorin natin to at uh, saka tayo magbibigay ng uh, konting uh, reaksyon lang naman. At habang tinetest natin itong gamit na pinahiram sa atin, eh, at para malaman na po ninyo kung sino itong bina, uh, sinasabi kong uh, kandidato mga kababayan. Ito po yung video.
Kampo ni Senador Bong Revilla nakikipag-ugnayan naman na sa N B I para tukuyin at makasuhan ang mga nagpapakalat ng fake news laban sa kanya. Sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Raymond Fortun, may natukoy na silang mga personalidad pero tumanggi munang isapubliko. Si Mean Corvera sa detalye ng balita. Mean?
Nakikipag-ugnayan na si Senador Ramon Bong Revilla Junior sa National Bureau of Investigation para kasuhan ang mga nagpakalat ng fake news o maling impormasyon laban sa kanya. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Raymond Fortun, lima hanggang sampu ang kanilang sasampahan ng cyber libel case at kinukumpleto na lang ang iba pang mga dokumento. Ibabatay niya ang kaso sa mga kumalat na fake news sa social media dalawang linggo bago ang eleksyon nitong May twelve. Sa mga kumalat na post online, pinalilitaw na may nakapending na kaso pa sa Sandiganbayan si Revilla at wala raw siyang balak na bayaran ang civil damages. Sabi ni Fortun, twenty eighteen pa inabsuelto ng anti-graft court si Revilla at dahil pinawalang sala, hindi dapat magbayad ng anumang civil damages. Naniniwala si Fortun na ang kumalat na maling impormasyon ang isa sa dahilan ng pagkatalo ng senador sa katatapos na halalan. Pero paglilinaw ng abogado, kinikilala ni Revilla ang naging resulta ng eleksyon, kaya nga ang senador ang isa sa unang nag-concede pagkatapos lumabas ng resulta ng botohan. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag.
Accepted no, the, the decision made by the Filipino people, no, that uh, he, uh, he is not one of the twelve chosen. But what he regrets is the fact that the reason for not putting him in the ballot is because of the belief by quite a significant number of Filipinos that he was involved in anomalies in government, and number two, that he had an accountability, not to the Filipino people, not to return one hundred twenty-four million five hundred thousand pesos. Um, and it is very obvious that, uh, no, that, uh, it was done by certain individuals. We don't know at this time if it is a coordinated or an orchestrated move.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
So yun po yung uh, balita na ating nakuha po sa Mata ng Agila sa Net twenty-five, mga kababayan. At uh, nakita na natin kung sino po yung binabanggit po naming kandidato, mga kababayan. Eh, ito pong kandidato po kasi na ito, na ito mga kababayan, kung uh, inyo pong matatandaan, ay isa po ito sa pinagkaisahan ng I N C nung nakaraang eleksyon, mga kababayan. Eh, yung walo, yung walo po ha, na uh, pinagkaisahan po ng uh, I N C nitong nakaraang halalan, mga kababayan, ay nakalusot po yung pito. Opo. At isa lang, isa lang po ang hindi pumasok, mga kababayan. Walang iba kundi ang ating napanood dyan sa report na si former Senator Bong Revilla, mga kababayan. At ang dahilan, ang isa sa mga dahilan, ito na nga, basahin ko na nga lang at uh, may kudigo kasi ako dito, mga kababayan, eh, may kudigo ako rito. <laughs> Pasensya na kayo, mga kababayan, ngayon lang ako nakagamit ng ganito kasi tinetesting ko ito, eh sana naman maging okay ito, mga kababayan. Eto, at nakipag-ugnayan na daw po ang kampo ni former Senator Bong Revilla sa N B I para kasuhan ang mga nagpakalat ng fake news. Ang ikakaso sa kanila, siyempre, cyber level case po ito, mga kababayan. At lima hanggang sampung katao ang kakasuhan. Eh, meron akong kilala rito, baka kasama siya rito. Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Eh, hindi ko nasasabihin ng pangalan, pero ito, laging tinitira niya si former Senator Revilla. Eh, hindi ko nasasabihin ng pangalan, baka ma, maano naman tayo ng cyber libel case. At, uh, <laughs> yun, at uh, pinalilitaw po nila kasi, mga kababayan, na may nakapending pangkaso sa Sandiganbayan si former Senator Bong, Bong Revilla, mga kababayan. At ayon sa pinalilitaw po nila at ikinakalat, wala daw siyang balak bayaran ang mga ito, mga kababayan. Eh, napakalaki po nung halaga na sinasabi pa sa social media, ipinapakalat po nila ito bilang paninira. Mantakin mong one hundred twenty-four billion five hundred thousand.
Eh, napakalaking halaga po yan kung totoo nga po sana yan. Ang kaso, mga kababayan, eh sabi ni Attorney Fortune, hindi po yung sigarilyo na Fortune ha, natatandaan nyo po yung sigarilyo na Fortune. Dati po kasi ako naninigarilyo pero nait, naitigil ko na po, matagal na po. Eh walang maidudulot na mabuti sa katawan at kalusugan ng tao po ang paninigarilyo, mga kababayan. twenty years ago ay naitigil na po natin yan. Hindi po yung Fortune na sigarilyo sinasabi ko. Attorney ito, mga kababayan ha, attorney ito. Eh sabi ni Attorney Fortune, mga kababayan, twenty eighteen pa. twenty eighteen pa na absuelto sa anti-graft court o anti-graft court si Mister Revilla. At dahil pinawalang sala na siya, ayon kay Attorney Fortune, hindi na siya dapat magbayad. Totoo nga naman po yun, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ng anumang civil damages. Naniniwala po si Attorney Fortune na ang kumalat na maling impormasyon ang isa sa dahilan ng pagkatalo ng senador, mga kababayan. Eh, pero paglilinaw ng abogado ay kinikilala naman po ni Senator Revilla yung kanyang pagkatalo. Eh, yun naman ang importante ron. Eh, ang totoo, napanood natin nung nala, nakita na po niya yung resulta po ng uh, botohan, mga kapatid, itong nakaraang eleksyon, ay siya po ang isa sa una na nag-concede para tanggapin po yung kanyang pagkatalo. Kaya nga lamang, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, itong mga nagpakalat ng maling impormasyon sa mga tao na siyang naging dahilan kung bakit hindi nila siya isinulat sa balota, ito po ang binabalikan ngayon ni alias Pogi, mga kababayan. Eh, delikado po kayo. Si alias Pogi, na, napanood nyo yung alias Pogi, mga kababayan. Nako, babalikan po kayo niyan. Lalo na doon sa mga vloggers na nagpakalat nitong uh, impormasyon na ito, mga kababayan. Eh kaya, ang, ang gusto lang naman po naming bigyan ng diin dito, mga kababayan, yung pagpapakalat po ng maling impormasyon, katulad po ng mga naninira, hanggang ngayon ay hindi sila makapag, maka, hindi sila makapag-move on na nanalo si Senator-elect Marcoleta. Balik ko nga yung Mas gwapo kasi ako pag nakasuot po ako ng uh, salamin ko eh, mga kababayan eh. Di ba? Eh hanggang ngayon po, hindi nila matanggap ang pagkapanalo ni Senator-elect Rodante Marcoleta, mga kababayan. At ang daming naninira sa kanya hanggang ngayon. Eh pero dalawang bagay po yan, mga kababayan. Dito sa isa na kandidato, ang nagpatalo, ang dahilan kung bakit siya natalo ayon sa kanyang kampo. Eh pero sa mali, uh, sa ibang bangir naman, <laughs> sa isang banda naman, mga kababayan, ang maling impormasyon, ang paninira, mali yung pindot ko. Sa kabilang dako naman po, yun ang dapat. Ang maling impormasyon, yung mga paninira, walang tigil na pagbato ng mga masasamang bagay tungkol kay uh, Senator-elect Marcoleta, yun naman ang dahilan ng kanyang pagkapanalo, mga kababayan. Oo, sabi ko nga dun sa nakaraang vlog ko po, uh, good or bad publicity is still a publicity, mga kababayan. Eh dun siya nakilala naman. Eh pero ito, si Senador Bong Revilla, former pala, Senator Bong Revilla, medyo uh, gusto niyang balikan itong mga nagpakalat ng mga maling impormasyon na ito. Eh, maghanda-handa na kayo, kayong mga nagpapakalat ng fake news, sapagkat hindi kayo tatantanan, hindi kayo titigilan ni alias Pogi, mga kababayan. Eh, may, eh, bueno, mga kababayan, eh, yun lang naman po yung ating maibabahagi ngayong umaga. Gusto lang natin magbigay ng uh, konting reaksyon. Ang uh, binibigyan talaga natin ng diin dito, mga kababayan, yung pagpapakalat ng maling impormasyon na siyang ini-inject sa mga mamamayan at mga kababayan ay nagdudulot po talaga ito ng maling impresyon sa mga tao. Eh kaya wag nating tutularan yung mga yung mga nagpapakalat ng maling impormasyon, mga kababayan. So hanggang dito na lamang po ang aming maibabahagi sa inyo. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay muling bumabati po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat po ng ating mga kababayan sa abroad, mga O F W, na patuloy po na nagtitiyaga sa ating mga karumal-dumal na content at walang kwentang vlogger sa balat ng lupa, walang iba kundi si Jas Vlog, mga kababayan.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiyaga. Hanggang dito na lamang at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.